Pulang slouchy blouse at itim na skinny jeans ang suot ni Haya ng gabing iyon. Naka-boot shoes siya na ang kulay ay kombinasyon ng puti at abo. Naka-ponytail ang buhok niya at baby powder lang ang nasa kanyang mukha. Tumawa si Rance nang mag-sorry siya rito dahil sa kapayakan ng itsura niya sa gabing iyon. "You look just fine, Haya," sabi nito sa kanya. Hinawakan siya nito sa braso at iginiya papasok sa loob ng club na pinuntahan nila. Hindi naman ito fashion show. Nang makaupo na sila ay umorder siya ng mango margarita. Zombie naman ang hiningi ni Rance sa waitress. Iginala ni Haya ang paningin sa loob ng bar habang hinihintay ang mga order nilang inumin. Matao ang loob, medyo madilim at maingay. It was definitely not the kind of place. Ano ba ang makukuha ng mga taong nagpupunta sa ganoong lugar? Kung pag-relax lang ang habol, pwede namang bumili na lang ng sariling alak at makinig sa music sa radio sa bahay habang nakakulong sa kwarto. Napatingin siya at napatango-tango ng tila nahanap ang sagot sa kanyang sariling tanong. "So sa ganitong lugar ka siguro nakakabingwit ng nakakadate mo, ano?" Tanong niya kay Rance. "Bakit mo naman nasabi yan?" Natatawang balik tanong niya. "Ang dami kasing magandang babae rito ang kanina patingin ng tingin sa'yo." Awkward na nagkamot ito ng sentido. "Oo, may mga nakikilala rin akong mga babae sa mga bar na ganito. Bakit kasi akong kasama mo ngayon? Sayang ang mga gandang yan. Kandaduling na sa pagtingin sa'yo. Maganda ka naman, hindi ka lang tumitingin sa akin." Hirit nito na hindi niya alam kung seryoso ba o hindi. "Hindi mo naman siguro ako sinama rito dahil gusto mo akong makadate, ano?" Prangkang tanong niya na sinamahan pa niya ng pagtaas ng kaliwang kilay. "Ang bagsik mo talaga kahit kailan, Haya," iiling-iling na sabi nito. "Kaya maraming lalaki noon sa campus ang takot sa'yo eh. Nagtataka nga ako kung bakit mabait ka sa akin noon. Harmless ka naman kasi," nangingiting sabi niya. "Hindi ikaw ang tipo ng lalaki na magte-take advantage sa isang babae. Ewan ko na lang ngayon." "Harmless pa rin ako," sabi nito at kumindat sa kanya. "At kung sakaling pang date ito, magagalit ka ba?" "Oo, kasi hindi mo nilinaw agad. Pero alam ko namang hindi mo ako i-date. Sa dami ba naman ng magagandang babae riyan, ako pa ang napili mo. Kung magsalita ka, parang napakapangit mo." "I'm not pretty and it's not that I'm being insecure. Tanggap ko lang ang itsura ko," wika niya. Tumingin ito ng mataman sa mukha niya saka maluwang na ngumiti. "You are pretty to me, Haya. Maybe not a movie star kind of pretty, but you are fairly attractive." "Well, thank you, I guess." Aniya na bahagyang nag-init ang mga pisngi sa tinanggap na compliment. Of course, alam naman niyang hindi siya pangit, pero ayaw pa rin niyang tawaging maganda ang sarili niya. Mataas ang standards niya pagdating sa itsura. At ang gwapo at ang macho mo na ngayon. Pagbabalik din niya sa compliment kay Rance, dati ay mukha ka lang butiking bahay sa sobrang kapayatan. Ang lakas ng tawa nito.
Nilalait mo pala ako noon nang hindi ko nalalaman. Noon naman iyon. Nagkakwentuhan sila ng matagal habang umiinom. Nakatatlong margarita siya na iba-iba ang flavor. Samantalang si Rance ay light beer lamang ang iniinom. Ayaw raw nitong malasing dahil magmamaneho ito. So hindi mo talaga ako idinidate? Tanong niya rito nang parang maubusan na sila ng pag-uusapan. You're nearly drunk. Magiging makulit ka na kasi. Nakangising sabi nito. Hinalo niya ng straw ang peach margarita na kasalukuyan niyang iniinom. Oo yata, malakas din palang margarita, no? Kanina pa niya napapansin ang sarili na tumatabil na ang dila. Pati pagtawa niya ay hindi na rin niya halos makontrol. Okay, sasagutin ko na ang tanong mo. Ani Rance, I didn't bring you here as my date, Haya. Though I wouldn't mind if you wanted to consider this a date. Too bad, hindi ko kasi gustong makipag-date. Why? Tila nadismaya ang tanong nito. Ayoko magka-boyfriend. Ayoko mag-asawa. Friendzone, iyon ang pumasok sa kokote ni Rance sa sinabi ni Haya. Mabuti na lang pala at hindi talaga niya ito niyayang mag-date dahil hindi nga siya interesadong makipag-date sa ngayon. Wala lang siyang kasamang lalabas ngayong gabi at gusto rin niyang makapag-relax si Haya habang nasa bakasyon ito. Kaya naisip niyang yayain ito sa club. Pero bakit parang nabasted ang pakiramdam niya sa pagsasabi ni Haya na hindi ito interesadong makipag-date? In fact, mukhang hindi ito interesado sa kanya. And what? Ayaw raw nitong mag-asawa? Bakit ayaw mong mag-asawa? Naitanong tuloy niya rito. Basta ayoko lang. Dahil naghiwalay ang parents mo, hula niya. Umiling ito. It's just a choice I've made, Rance. Gusto kong mag-isa habang buhay. Sabi nito na tila ayaw nang magpaliwanag. O ayaw sabihin sa kanya ang totoong dahilan ng pag-ayaw nito sa kasal. Forever alone. That's just sad. She grimaced at him. Sad na hindi idinidepende ang kaligayahan sa ibang tao. Hindi iyon ang ibig kong sabihin. I mean, kung may chance ka namang magkaasawa, na nahanap mo yung lalaking karapat dapat sa'yo, dapat ay sunggaban mo na ang opportunity na yun. Actually, nahanap ko na. Pinakawalan ko lang. Natigilan siya saglit. So mayroon na pala itong ginustong lalaki. Who is he? Naiintrigang tanong niya. Si Jerome Aldemar, kaklase ko nung high school at kababayan sa Alaba. Bumuntong hininga si Haya bago nagpatuloy. Ayun, niligawan niya ako habang nasa Hong Kong ako dahil gusto ko naman siya. Long distance sa inyo ang drama namin. Pagka-uwi ko ay pinutol ko na ang ugnayan namin. Pero bakit? Naguguluhang tanong niya. I decided to stay unmarried. Ayaw niya ng ganun, so anong magagawa ko? Ayoko ang mag-asawa. But Haya, hindi niya alam ang sasabihin. Wala pa kasi siyang nakilalang na babae na hindi pinapangarap ang kasal. Kahit ang mga lalaki ay dumarating din sa puntong gusto nang lumagay sa tahimik gaya niya. Shit, bakit ba siya nadidismaya? Ano ang pakialam niya kung ayaw mag-asawa ni Haya? Hindi naman ito ang gusto niyang iharap sa altar, hindi ba? Crush lang niya ito nung college and well attracted pa rin siya rito hanggang ngayon. Maybe that attraction had already turned into desire.
Rance couldn't blame himself. He couldn't help it. Babae si Haya. Parang bulaklak na may mayumi at simpleng ganda na alam niya nagtataglay ng isang matamis na bango kung lalapitan niya ito. He could sense the hidden allure within her. He was drawn to it like a butterfly desperately wanting that sweet nectar. Bago pa siya nakaisip ng sasabihin, ay binago na ni Haya ang paksa ng usapan. Nasa parking lot ng club sina Haya at Rance at magkatabing nakaupo sa dulo ng rear cargo area ng Dodge Ram ng huli. Iniinom nila ang binili nilang cappuccino. Napagkasunduan nilang magkape muna bago umuwi. Did you enjoy your evening? Medyo, sagot ni Haya sa tanong ni Rance, saka naghikab. Sorry kung medyo boring akong kasama. Sabi ko naman kasi sa'yo na hindi ako nagpupunta sa mga ganitong lugar. You're not boring. I enjoyed our conversation. As always. Yeah, but I didn't dance with you. Ayos lang yun. Isinalma mo pa nga ang mga paa ko. Siniko niya ito. Hindi naman ako nang-aapak ng paa, angal niya. Ang sa akin lang, mas nag-enjoy ka siguro kung kadate mo ang kasama mo ngayong gabi. Malamang na hindi na sa likod ng pick-up nito ang kinalalagyan ni Rance ng mga sandaling iyon, kundi sa kwarto nito o sa isang motel kung may kasama itong ibang babae. O pwede rin sa likod ng sasakyan nito, sa isang secluded na lugar, sa ilalim ng mga bituin. Nice. That would be very sexy and wild. Shit, mura niya sa isip. Lasing na talaga siya dahil nagiging berde na. Pati utak niya, 6 na jumbo size margarita rin pala yung naitumba niya kanina. Hindi niya alam kung bakit naparami ang kanyang inom. Siguro ay doon niya ibinunton ang sama ng loob dahil sa nangyari sa kanila ni Jerome. Sunod-sunod ang paghigop niya ng kape. Pilit hindi iniinda ang init niyon upang tuluyang mawala na ang epekto ng alkohol sa kanyang sistema. Ayaw niyang umuwing lasing. Baka hindi na siya umabot sa pinto ng kanilang bahay dahil kanina nga ay medyo gumigiwang ng lakad niya. Nang hindi na umimik si Rance ay ipinaling niya ang mukha rito. Nahuli niya itong nakatingin sa kanya. Halos hindi kumukurap. Sa ilalim ng streetlight na tumatanglaw sa kanila, hindi niya mawari kung anong nasa mukha nito. O bakit sita niya rito? Para kang namamatanda riyan. Baka mausog kita, loko. Biro niya. Ngumiti lang ito. Nakatingin pa rin sa kanya. Napalunok siya kahit walang kape sa kanyang bibig nang bumaba sa kanyang mga labi ang tingin nito. I think we'd better go, Haya. Mahinang sabi nito kapagkuwan. Pero hindi ito gumalaw man lang. Nakatutok pa rin sa mga labi niya ang mga mata. Okay, pagpayag niya ngunit hindi rin siya gumalaw. O ayaw lamang niyang gumalaw. Was his lingering size making her want to stay longer? Shit, ganun ba ang epekto ng maraming alak sa katawan? Parang nahahalina siya sa gabi. Sa gabi at sa kanyang katabi. Lalo na sa katabi. Rance, pabulong na usal niya. Yes, tara na. Muling tumaas ang mga sa kanyang mga mata ang tingin nito. Sige. Gusto na niyang matawa nang wala pa rin gumagalaw sa kanila. Ano ba talaga? I want to kiss you, he answered softly. Automatikong naibaba niya sa kanyang tabi ang hawak na paper cup na naglalaman ng kape. Ilang beses siyang kumurap, ngunit hindi dapat ang mga mata niya ang kailangan niyang itama, kundi ang kanyang mga tenga.
What? She whispered softly. Ngunit parang nahihiyang tumingin paiwas sa kanya. Wala, forget it. Tumayo na ito at inalalayan siya patayo. Wala silang imikan sa loob ng kotse. Pagdating nila sa kanyang tirahan ay pinigil niya si Rance nang akmang bababa ito ng pick-up upang ipagbukas siya ng pinto. Good night, Rance. Thank you for tonight. Paalam niya bago binuksan ang pinto ng passenger seat. You're welcome. Anito. Hindi agad nito pinaandar ang sasakyan pagkababa niya. Malapit na siya sa bukana ng kanilang compound nang gumewang siya. Kung hindi siya nakalapit sa puno ng aratilis, malamang na bumagsak siya sa lupa. Narinig niya ang pagbukas at pagsara ng pinto ng Dodge Ram at ilang segundo pa ay hawak na siya ni Rance. Are you okay? Tumango lamang siya. I'm sorry, dapat ay pinigilan kitang maparami ang inom. Okay lang, ginusto ko naman talaga niyon. Aniya at pilit tumayo ng tuwid. Dahil ba kay Jerome, ungkat ni Rance. Haya sighed, bakit ba niya ipagtapat dito ang tungkol doon? Noon pa man kasi komportable siyang kausap si Rance. Parang lahat ng bagay pwede niyang sabihin dito. Well, except for one thing, hindi niya inamin dito ang tunay na dahilan kung bakit hindi naging sila ni Jerome. Nagtalo na sila ng nanay niya tungkol doon at alam na niya ang opinion ni Rance tungkol doon dahil naniniwala ito sa kasal. Natural na naniniwala rin ito sa pagpapamilya, sa pagkakaroon ng mga anak. At ayaw niyang magdebate sila ni Rance sa club. Ayaw niyang ipilit sa kanyang opinion sa iba dahil talunan pa rin ang magiging tingin sa kanya ng lahat kahit gaano pa niya itaas ang kanyang bandila. Bakit naman kasi ako maglalasing ng dahil sa kanya? Hindi naman naging kami kung tutuusin. Nasabi na lamang niya. You might have been kung pumayag ka. Mahal mo naman siya. Well, hindi ako pumayag. And I can choose not to love him anymore. End of story. Tinalikuran niya ito at humakbang na papasok ng compound. Apat na bahay pa ang daraanan niya bago ang kanila. Ngunit nagulat siya nang lumapit si Rance sa kanya at akbayan siya. Ihahatid na kita hanggang sa bahay niyo. Pagmamagandang loob nito na hindi niya nagawang tanggihan. Pinahawak pa siya nito sa bewang nito at humigpit ang pagkakaakbay nito sa kanya na nagtulak sa kanilang mga katawan na halos magkayakap na posisyon. Her left hand was around her waist and she raised the other one to hold her broad chest. Damang-dama niya ang tigas ng katawan nito at ngayon ay may malayang nasasamyo niya ang mabango at preskong amoy nito. Marahan at maingat silang naglakad. Epekto rin siguro ng kalasingan niya. Pakiramdam niya ay pagkalayo-layo ng nilakad nila ni Rance. Salamat ha. Aniya sa binata nang narating na nila ang pintuan ng kanilang bahay. Sure, kaya mo bang maglakad hanggang sa kwarto mo? Ihahatid din kita hanggang doon kung gusto mo. She chuckled. Gago. Saka niya napansing nakahawak pa rin sila sa isa't isa. Was she really that drunk that she yielded to his embrace? O gusto lamang niyang pakiramdam na hawak siya nito? Wala pa naman kasing lalaking nakahawak sa kanya ng ganun. Virgin na virgin pa siya, mula dulo ng buhok hanggang sa mga kuko sa paa. Although hindi niya masasabi na purong inosente siya tungkol sa sex. Wide reader siya at mahilig siyang manood ng TV at mga pelikula. At bakit napunta sa sex ang iniisip niya?
Akbay-akbay lang naman sa iyo, Rance. Hinding-hindi na ako iinom, pangako niya sa sarili. Pwede mo na akong bitiwan, Rance, sabi niya. Oh, he muttered. Parang noon lamang ito napagtantong magkadikit pa rin ang mga katawan nila. Maingat itong kumalas sa kanya. O paano, ingat ka na lang sa pag-uwi. Muling paalam niya rito. Okay, sleep well. Anito bago pa siya nakahuma ay hinalikan siya nito sa noo. Good night. Hinding-hindi na ako iinom at hinding-hindi na ako didikit sa kahit sinong lalaki. Pagre-revise niya sa pangako sa sarili bago tuluyang pumasok sa bahay. Katatapos lang ng kontrata ni Haya sa kanyang mag-asawang amo sa Hong Kong at binigyan siya ng mga ito ng sapat na panahon para makapag-isip kung magre-renew siya o hindi. 3 buwan na magbabakasyon ang mga Connelly sa United States sa hometown ng Amerikanong amo niya. Pagkakataon na rin niya yun upang makapagbakasyon ng mahaba sa Pilipinas. Hindi pa siya nakapagdidesisyon kung babalik pa siya sa Hong Kong. Sa totoo lang, pagod na rin siya sa trabaho niya roon. Oo, at mababait ang amo niya, ngunit masyadong palautos ang babaeng intsik. Kahit maliit na bagay lang gaya ng pag-abot ng dyaryo ay sa kanya pa nito iaasa. Mabait ang lalaking Amerikano. Dahil dito ay hindi kinalawang ang natutuhan niya ang Ingles sa paaralan. Isa lang ang anak ng mga itong babae na ikinasal na 2 buwan bago siya umuwi sa Pilipinas. "Don't you think it's time for you to get married already?" Pabirong sabi sa kanya ni Mr. Connelly nang nag-iimpake na siya pauwi. Pilit na tinawanan lamang niya ang biro nito. Ayaw niyang magpaliwanag kung bakit naging priority niya ang pagiging old maid at childless. Wala pa siyang taong kakilala na kapareho niya ang opinyon. Alas 11 ng umaga nang lumabas siya ng kwarto niya sa kanilang bahay sa Alaba. Matagal na rin hindi siya nakakatulog ng ganon kahaba. Malamig na ang pansit kanton at nilagang itlog na niluto ng kanyang ina para sa kanya. Ngunit dahil gutom na siya, ay hindi na niya pinainit ang mga iyon. Napasukan siya sa kusina ng kanyang ina na kumakain. "Dapat yata bumili ako ng microwave, Nay, kahit iyong maliit lang," sabi niya rito. "Huwag mo nang alalahanin yun. Ako na ang bibili sa Sabado." Wika nito. "Huwag mong gastusin ang ipon mo. Ilaan mo yan para sa sarili mo." Hindi na siya kumontra. Malaki ang naging share ng kanyang ina sa pinagbentahan ng bukirin ng kanyang namayapang lolo. At malakas din ang kita ng sari-sari store nito. May trabaho na rin ang ate Alicia niya sa iba sa branch ng Celeste Pawn Shop sa kabilang bayan. Si Rance ang nagpasok dito ng nagdaang taon. Kumusta na kaya ang lokong yun? Matagal-tagal din silang hindi nag-usap sa telepono. Sadyang iniiwasan niya ang pakikipag-usap dito. At pakiramdam niya ay gayon din ito. Paiksi ng paiksi at padalang ng padalang ang kanilang mga phone call hanggang sa hindi na ito tumawag sa kanya. Malamang ay nag-asawa na ito dahil mukhang atat na ang loko magpakasal. "Lumabas ka naman ng bahay, Haya," anang nanay niya. "Mag-iisang linggo ka na rito ay hindi ka pa yata nasisikatan ng araw. Daig mo pa ang vampirang iyan." "Ano naman po ang gagawin ko sa labas?" Tinatamad na tanong niya.
Mag-shopping ka para sa sarili mo. Ipagupit, ipahatol at pakulayan mo yung buhok mong parang walis na yata ng mangkukulam sa tigas. Magpaganda ka naman, anak. Mas lusyang ka pang tingnan kaysa amin ng ate mo. Sumimangot siya. Para saan naman po ako magpapaganda? Abay kung ayaw mo talagang mag-asawa, ay magpaganda ka para sa sarili mo. Maganda rin kaya sa pakiramdam yung maayos at presentable ang itsura mo. May punto ang nanay niya. Kahit nga ito nung hiniwalayan ng kanyang ama, ay hindi pinabayaan ang sarili. Nagbibihis pa rin ito at nagmi-makeup kung lalabas ng bahay. Hindi kailanman nagkasundo ang mga magulang niya mula nang mamulatan niya ang mga ito. May pagka-responsable ang kanyang ama, parang hindi pa handa sa pag-aasawa. Palabarkada ito at mabisyo. Hindi niya alam ngayon kung nagbago na ito. Halos wala naman silang balita dito dahil sa ibang probinsya ito nakatira kasama ang ibang pamilya. Marriage, what goes does it to do anyway? Mag-aasawa, magpapamilya, and then what? Walang katapusang responsibilidad mula sa mga magiging anak niya hanggang sa magiging apo niya. Kaya tama lang siguro na isipin niya mas makakabuti sa kanya mag-isa na lamang. Tahimik pa ang buhay niya. Tutal ay may pera ka, i-treat mo naman ang sarili mo. Payo pa ng kanyang ina. Bumili ka ng mga bagay na gusto mong bilhin dati. Kumain ka ng mga pagkain na hindi mo pa nakakain. Mamasyal ka. Naghikab siya. Kailangan na nga siguro niyang mag-enjoy sa labas. Nabobore na rin siya sa loob ng kanilang bahay. Palabas si Haya ng parlor na pinuntahan niya. Nagpagupit siya ng medyo maiksi at nagpa-highlight ng mga kulay na red, purple at light brown. Pinaahitan din niya ang kanyang mga kilay. Wala pa siyang makeup sa lagay na iyon, ngunit napakalaki na ng naging pagbabago sa kanyang mukha. Na-excite tuloy siyang mamili ng mga damit at sapatos. Biglang tumunog ang kanyang cellphone na nasa loob ng kanyang bag. Sinagot niya iyon. Haya, si Rance ang tumatawag. O anong atin? Kaswal lang na bati niya rito. Hindi ko makontak yung isang number mo, kaya sinubukan kong tawagan itong roaming number mo. I immediately got connected. Nasa Pilipinas ka ba? Yup. Kailan pa? Tila nagulat na tanong nito. Mahigit 1 week na. What? Bakit hindi mo man lang ako tinawagan? Tila naghihinampong sabi nito. At bakit naman kita tatawagan, Aber? Pagtataray niya. Ang alam ko ay ikaw ang tumigil sa pagtawag sa akin. Sorry, busy lang sa plantation. Nung kasing huling buyer namin ay ipinaako sa amin ang pagpuputol at pagde-deliver ng mga puno. Nadagdagan na naman ang kaba ng yaman mo ha, Shitis. Alam niyang malaki ang kita ng mahogany plantation ni Rance sa pagkakatanda niya mula sa kwento nito. Aabot iyon ng 80 hectares at kahit wala pa sa takdang gulang ang mga puno upang putulin, ay may mga nakakontrata ng bumili sa mga iyon. Narinig niya ang pagtawa ni Rance. Gusto niyang sabunutan ang bagong gupit na buhok niya nang maramdaman niyang namiss niya ang pagtawa nito. Don't, babala niya sa sarili. Pagkatapos ni Jerome ay ayaw niyang makipaglapit sa kahit sinong lalaki. Lalo pa kay Rance na may kakaibang epekto sa kanyang mga hawak. Sariwang-sariwa pa sa alaala niya ang pagkakadikit nilang dalawa noong gabing galing siya ng club.
How that contact sent tiny shivers down her spine. Tiny shivers ka riyan. Lasing ka lang nun, gaga. Giit niya sa isip. Can we meet? Tanong ni Rance sa kanya maya-maya. Nag-isip siya ng pwedeng alibi. Please, I miss you. Pupuntahan kita sa bahay niyo kung ayaw mong lumabas tayo. Shit, Rance kasi. May magagalit ba? Tanong nito. Natugunan marahil ang pag-aalinlangan niya. Wala naman. You're not still pining over Jerome, are you? Since when did I pine over him? Ikaw lang naman itong nagsasali sa kanya sa mga usapan natin. Paano lagi ka na lang kasing malungkot at walang gana tuwing kinakausap kita sa telepono? Parang broken-hearted ka pa rin. Jerome is history now, Rance. That was true. Napatunayan pa niyang kahit hindi niya mapigilan ang sarili niyang magmahal, desisyon pa rin niya kung mananatili pa rin siyang magmamahal o hindi na. She had chosen not to love Jerome anymore, and she had succeeded. Isa pa ang balita niya ay kinasal na ang lalaki 5 buwan pagkatapos niyang putulin ang ugnayan rito. Napakabilis nitong nakahanap ng babaeng ihaharap sa altar at magiging ina ng mga anak nito. Pero sino ba namang normal na babae ang hindi magkakagusto kay Jerome? Okay, sinabi mo, oh. Now, where can I see you? Tanong ni Rance. Nahilot ni Haya ang kanyang noo. Ikaw bahala ka kung kailan ka libre. Napilitang sabi niya. O ayaw lang niyang aminin may pagnanais diyang siyang makita si Rance. Namiss din pala niya ito. Saturday. Teka, kasal pala yun ng pinsan kong si Comet. Hey, why don't you just come to the wedding with me? Family gathering yun. Ayokong mag-gate crash. I'm inviting you myself. Pero pinsan mo ang ikakasal at hindi ikaw. So bakit ikaw ang mag-iimbita riyan? Pwede namang magdala ng wedding date ang best man, hindi ba? Wedding date? Kung gano'n ay single pa ang loko. Kung may girlfriend ito o ibang dinidate na babae, hindi naman siya siguro yayayain sa kasal ng pinsan nito, hindi ba? At wedding date pa talaga ang papel niya.